Happy Sunday! Tamang-tama nga dahil maaga kami nakapunta ng pwesto niyan. Medyo mixed feelings nga yung nararamdaman ko niyan dahil bukod sa marami kaming pinakain ng araw na yan, ang kaso parang dumami naman yung pagala-galang aso ulit dito sa may Tokwahan. Hindi ko alam kung namamasyal lang ba sila dahil maaga pa niyan o isa na naman sila sa mga inabandonang aso. Bali kahit hindi pa nga kami nakakarating ng pwesto niyan, hinintuan na namin sila at pinakain. Mga bagong mukha lang sila at mga first time lang namin sila pinakain. Pero wala naman kaming pili eh. Hanggat may nakikita kami at may dala kaming pagkain, papakainin talaga namin. At masayang masaya nga kami niyan dahil naitawid namin yung almusal nila at nalamnan yung tiyan nila. Ito nga po pala yung mga pagkain hinanda namin para sa kanila. Bali gabi pa nga lang nagsaing na kami niyan, naglaga ng manok, atay, carrots, at syempre hindi mawawala ang yum yum dog food. Ayan nga po pala yung hinahalo namin para mas lalo silang ganahan at maging healthy po sila. At ito naman yung mga sumunod na pinakain namin. Mga bago <laughs> din silang salta dito. Pero nagulat kami, sila pala yung mga aso doon sa may lugawan. Bali, naghakot lang sila ng mga friends nila. Kaya kung mapapansin nyo, malinis sila. Dahil nga malakas ang pang-amoy nila, naamoy siguro nila na may dala kaming pagkain para sa mga aso. Nung una, dalawa lang sila niyan. Pero nagulat ako, may sumunod naman na isa. Siguro naghahakot talaga to ng mga kaibigan. Pero mabuti na lamang dahil noong mga panahon na yan, wala pa naman kaming pinapakain na ibang aso. At syempre, inuugali talaga namin na madami kaming dala para sa kanila, para walang mabitin at lahat ay mabusog. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na sumunod na kaibigan nila. Nagulat ako dahil nung kalaunan pagkatapos nilang kumain, eh sama-sama na sila. At ito naman yung pinakain namin na nalulungkot talaga kami. Bihira talaga magkaroon ng pusa dito. Ngayon na lang ulit kami may nakita. Iyak siya ng iyak. Eh wala naman kaming dalang cat food ng araw na yan. Kaya ayan na lang din muna ang pinakain namin sa kanya at para hindi siya magutom. Masayang masaya nga ako niyan dahil magana siyang kumain. Halata mo sa kanya yung gutom niya. Kasi alam naman natin lahat pagkapusa, kakaunti lang talaga yan sila kumain pero madalas. Pero siya, nirefillan pa namin yung plato niya at talagang kinain niya. At ito naman yung sumunod na pinakain namin, si Mama Dog. Sobrang saya ko na talaga niyan dahil ito nga talaga yung lagi kong dinadasal na tuwing sana magtitinda kami, eh dumaan siya. Dahil alam ko naman na marami siyang pinapadede na anak at kailangan niya talagang kumain para may lakas siya. Wala na talagang bago kay Mama Dog dahil sa kanya talaga nauubos yung dala namin pagkain. Halos naka-anim na plato siya niyan. Sama-sama na yung gutom, lakas kumain, parang vacuum yan. Pagkalapag mo ng pagkain, simot sarap niya talaga kagad. Pero hindi namin siya kahit kailan nakita uminom ng tubig. Siguro marami naman tubig sa kanila at sawa na siya doon. Pagkatapos nga niyan kumain, eh dire-diretso lang siya umuwi. Alam na alam niya talaga kung saan ang bahay niya. At masaya ako dahil may mapapadede na naman siya sa mga baby niya. At ito naman po yung sumunod na pinakain namin, yung mama dog doon sa may kubo. Yung meron din namang caretaker at yung mama ng mga tuta. Siya nga po pala yon. Bali yung dati niyang tali, pinalitan na ulit, binalik doon sa dati. At huwag kayong mag-alala dahil niluwagan naman na yan at hindi na po siya nasusugat. Hindi kasi pwede yung dati namin binili dahil nga sa sobrang lakas niya, napipigtal niya. Mamaya, hindi mapansin at makawala siya kapag gabi. Mas okay na din yan dahil safe siya dyan. Ayan nga at pinakain na namin siya.
At binigyan na rin ng tubig at iniwanan namin siya ng dog food para meron siya makakain sa mga susunod na araw. At ito naman po yung last na pinakain namin, yung mga aso dun sa may gasoline station. At ayan nga po, inaabot ko yung mga pagkain para sa kanila para kapag kinagabihan o kinabukasan, meron pa sila makakain. At alam ko, sobra pa naman yun dahil dalawa lang naman sila. At bago kaming umalis, para hindi na din mabawasan yung binigay namin na pagkain sa kanila, pinapakain pa namin yan sila para makasigurado kami na busog talaga sila. Dapat dito sa kanila, sabay mong bibigyan kasi kapag hindi, mag-aaway sila. At sa sobrang laki nga nila, pwede ka rin nilang sampahan. Kaya kada salok, bigay kagad sa kanila. At iniwanan din namin sila ng mga tubig para hindi sila mauhaw kahit mainit yung panahon. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta at panonood nyo sa amin. Huwag po kayo mag-skip ng ads at lagi nyo pong tangkilikin yung mga videos namin. Salamat po!